Okay, naga first move tayo. Tira ta sa 116. 314 ang kalaban, 5-1 tayo. 116 ang kalaban, 314 tayo. 5-1 ang kalaban. Sumayang tayo ng 115, 16-13 ang kalaban. Nagkainan na. Kumain tayo. 116 ang kalaban. 9-5 tayo. Okay, DalawangLanses. Tumira ang kalaban sa E3. Pagpakain tayo ng dalawa. Sayangin natin na kumain ang kalaban. Kain tayo ng tatlo. Tiklo ang kalaban sa first variation. Proceed tayo sa second variation. 9-5 ang kalaban. 16-13 tayo. 5-1 ang kalaban. Nagpakain tayo ng dalawa. Kumain ang kalaban ng dalawa. 4-16 tayo. Kumain ang kalaban. Nagpakain tayo ng 16-14. Pumili ang kalaban ng pagkain. Kain ang kalaban. Kain tayo ng tatlo. Tiklo ang kalaban sa DalawangLanses.